Guys, welcome to my vlog. Dito ako ngayon sa may Espanya, Manila. Lalakad ako dito sa may Vicente Cruz Street going to Espanya, Manila. Lalakad ako going to Espanya. Gaantay ako ng bus papuntang San Mateo, Rizal. So magsishare lang ako. Siyempre may mga may mga magaganda tayong nakikita rito sa uh, area ng Metro Manila. Sa tagal ko ba naman dito na ano, pabalik-balik, may mga nakikita talaga tayong pagbabago. So ang ganda na ng ano, namumuno rito ngayon, lalo na sa kalinisan, saka sa drainage, para talaga maiwasan na yung sobrang pagbabaha. So ngayon lang ito mga project na ito, ngayon ko lang ulit nakikita mga pag-aayos ng mga drainage. Kaya uh, daanan lang natin ang camera. So pagsasayos talaga ng ano, ng mga drainage para iwas baha ang makikita natin dito sa ano, sa along Espanya, Manila. Ayan. So napakaganda. Ngayon na lang uli ako nakakita dito sa tagal ko na rito. Ang ganda, maayos. So wala tayong masabi. Talagang may mga, may mga project na ginagawa. Sa mga ganyan, pag nakakakita tayo ng ganyan, huwag tayong maiinis, huwag tayong magagalit kasi ibig sabihin lang yan, may mga project na ginagawa. Maganda yung improvement. Hindi nasasayang yung ano natin, pera. Napakaganda. Maayos na. Lalo na sa pagdating sa trapiko. May disiplina. Katulad niya, no. Tatawid tayo ng pedestrian. Kita nyo naman. Wala akong makikita mga sasakyan na nakaharang sa pedestrian. Yan. Napakaayos. Ang linis ng kalsada. Maayos. Wala kang makikitang mga nakahambalang sa mga kalsada. Ang luwag-luwag. Ang ganda ng takbo ng mga sasakyan. Oh, ang ganda na talaga ano, Maynila. Sabi nga ay ano, may gobyerno na ang Maynila. Ang ganda ng da- daloy ng trapiko. Ang linis ng kalsada. Wala makikita mga basura. Napakaayos. So yun guys, yun lang ang mai share ko. Dito ako sa may Espanya, Manila. Ang ganda na ng ano, trapiko. Sana magtuloy-tuloy. So yun, hanggang dito lang yung video ko guys. Maraming salamat.